Hello guys! Oh, vlog pa more guys! Nagpunta ako ng town tapos inabutan ako ng ano, bagyo. Diyos ko, baha pala doon sa kalsada. So ito yung mahirap dito guys, no? Buti na lang may dala akong payong. So naglalakad ako guys pauwi. May binili lang ako sa taong importante. So, ayun. Ito yung mahirap dito guys, pag abutan ka ng ulan. Buti na lang ulan lang to. Kasi minsan mag-uulan dito ng ice guys. Tapos pag hindi ka prepare, wala kang gloves, wala kang boots. Diyos ko guys, grabe ang lamig. Masakit sa kamay, masakit sa balat. So ayun, ang buhok ko nagtayuan. Hala. So guys, dito ako naglalakad. <sighs> Hindi ko na nakunan ng yung baha doon ng lalim. So, yun yung mahirap dito guys, pag hindi ka ready, kailangan pag lumabas ka, pag alam mong parang may babagsak na ulan, magdala ka ng gloves guys, tsaka itong shoe, tsaka yung boots, kasi kung hindi, ay, sobrang lamig guys. Ay, naku, pinalid! Diyos ko! Yung umbrella ko guys, hindi siya matibay. So, nagmamadali ako umuwi guys kasi magsundo ako ng anak ko. Maaga kasi ang uwi niya ngayon sa school. This is her last day of school. Yeah. So, yun lang guys. Malakas yung hangin. Kumusta naman kayo dyan? Sige, mag-vlog pa rin ako guys. I'm still vlogging even if it's rainy. Ah, dear. So, hindi kasi ako pwede sabihin ano. Ay, naku guys, ang hangin. Pick upin ni mister kasi nasa trabaho. So, walang choice kundi lakad. Lakad pa more. Ay, muntik na akong tumawid. Yan, tatawid tayo guys, no? Mga minutes, minutes lang to. Ayan, walang car. Sige, tawid pa more. Yan. Grabe talaga pag winter dito guys. Ang pangit ng panahon. Palagi na lang ulan, ulan, ulan. Kung hindi naman uulan, malamig na icy, icy, icy. Sometimes guys, before, I experience na hindi ako prepare magpunta ng lakad sa labas. Pumunta lang ako, hindi ako nagdala ng gloves. Diyos ko guys, umulan ng hailstone. Sobra. Tapos, <laughs> hindi na ako makamove. Nag-stay na lang ako sa may pwede masilungan.
Tapos ang masakit pa doon, yung kamay mo frozen na sa lamig. Sobrang sakit. So yun guys, malapit na ako sa school ng anak ko. End ko na muna to guys. See ya, ingat kayo dyan. Hello everyone! Nagluto ako ng ginataan guys. Tingnan nyo. Ano siya? Halo-halo. Tuna. Tuna guys. Tuna. Tapos nilagyan ko siya ng tahong. Mussels guys. Yan. Mussels and hipon. Ay, ano, hipon na binalatan. Tapos, nilagyan ko siya ng gulay guys. Zucchini. Zucchini, tapos spinach. Tapos, maraming ano, ano nga ito tawag? Maraming meron siyang squid. Ito, may squid pa siya guys. Halo-halo, oh. Squid. Seafood siya guys na gulay. Kakauwi ko lang galing sa town. Inabutan ako ng bagyo. So, yung anak ko, hindi naman siya kumakain ng ganyan. Ito naman sa kanya guys. Mackerel na isda with rice. So, pag pick up ko sa kanya, sabay kami kumain. Ouch. So, sabay kami kakain ito sa kanya at saka rice. Ako naman itong ginataan. So, yan lang guys. Hindi ko na pakita sa inyo kung paano ko sinimulan yan kasi madali lang naman magkuan ano guys. It's very simple to mix some ginataan kasi igisa mo lang yung mga bawang, sibuyas, lahat ng mga ano mo dyan. Tapos ilagay mo yung ano, yung main ingredients mo, yung isda, yung seafood, tapos mga gulay, yun na. So, looks delicious guys. Kakauwi ko lang pagkatapos ng dilubyo. <laughs> Inabutan talaga ako ng ulan sa labas. Kasi guys, nagpunta lang ako ng town, may binili lang ako na importante para ano. So, ito na yung lunch namin mag-ina. So, yan guys, looks delicious. Tapos nilagyan mo siya ng, ito guys, maanghang to guys, oh, bell pepper. So, this is my lunch and this is for my daughter lunch and rice. That's all. So, mamaya din ang dinner ni Mr. Ano siya? Tuna din. Ipa-fried ko lang si tuna. Tapos, salad na cucumber partner. So, then, yun ang dinner niya. So, ako, ito na rin yung dinner ko kasi hindi ko naman ito maubos ngayon. Ang dami nito, guys. So, hanggang dinner ko na rin ito. So, yun lang, guys. Luto na siya. Hintayin ko lang yung anak ko, guys, no? Kasi para sabay kami kumain. Yun, kasi susunduin ko na siya after half hour. Bye! Love you!